Sinasabi ho na yung uh, supporters nga ho nagbarikada ng uh, compound, nagpasara ng national roads. Eto ho, may sinasabi pa ho na nanunog ng mga gulong, nag-spray ng mga fire extinguishers sa mga pulis at nabato, namato ng mga bulok na pagkain. Uh, Attorney Torreon, may basehan ho ba itong mga sinasabi hong ito ng uh, P N P?
Ah, sa tingin ko wala. Ah, kasi detalyado naman yung ah, reportage ng S M N I about this. And um, actually, uh, when they entered last August twenty-four, uh, we already signified our willingness to uh, um, cooperate with the police. Uh, fully covered naman po yun ng uh, media, uh, pati ng mga vloggers na nandun, no? Um, uh, kinwestiyon nga namin uh, kung ano ba, may dala ba siyang warrant of arrest. Isa lang yung dala niyang warrant of arrest kay uh, Ma'am Sylvia Cemañes na based naman sa Pasig. So, uh, but despite that, we uh, aired out our willingness to cooperate. Pero binigyan niya kami ng five minutes. Wala pang five minutes, pumutok na doon sa likod ng uh, southern portion po ng aming uh, compound. At doon nga, uh, nakita naman po ninyo, sinira yung aming gate at saka uh, binatuan ng mga tear gases yung mga residents doon, uh, which led to the death of uh, one person. Uh, yun ang nangyari po doon. So as to why would uh, General Torre insist on his version is only up to him, no? And that is why um, we will really um, analyze and read the uh, complaint filed against us, and we will respond accordingly, because to our mind, uh, we really admire the audacity <laughs> of General Torre, no? Uh, siya pa ang nag-file ng kaso, ah, uh, despite the uh, many, uh, what you call this, uh, human rights violations that were committed against the members of the Kingdom of Jesus Christ.
Alright sir, I understand last time ho, no, mayroon kayong mga balak na ihain na kaso ho laban sa polisi, uh, pulisya. So may balak pa rin ho ba kayo na maghain itong mga kaso nga ho, uh, kontra demanda laban ho sa ating uh, pulisya?
Ah, kami kasi na-concentrate kami eh, doon sa proceedings ni uh, Pastor Apollo C. Quiboloy, no? I will leave that to my client kung uh, uh, ano po ang desisyon po nila. Uh, sila na po ang magdesisyon on the matter. Uh, basta ako, ako po ay isang abogado, sumusunod lamang sa uh, ano instructions ng ating mga kliyente and depensahan yung mga karapatan ng ating uh, mga kliyente po. Uh, alangan naman mag-prepare ako ng mga complaint tapos uh, wala namang mga uh, willing magpirma, di ba? So we need the cooperation of our clients.